Bakit, Theo? Ha? Ingay ako? Kagabi? Ha? Maingay daw ako kagabi. Nanaginip si Papa. Mm, nanaginip si Papa. Oh, alam mo ba pinagini- pinanaginipan ni Papa? Ha? Nagkamerong ka daw bitlog. Oo. Oo, nagkamerong ka daw bitlog. Oo, pero hindi dun sa likod mo. Mm. Diyan sa ano, sa bandang leg mo diyan, oh. Sa bandang leg mo. Oo, diyan. Oo, diyan nagkameron kang leeg. Tapos hindi ka na tinutokso. Oo, kasi may bitlog ka na. Oo, tanggapin na natin, Theo, na magpa-opera na dun sa ano mo, sa liig mo. Gusto mo? Ayaw mo? Ayaw mo? Oh, yo, magiging maangas ka nga, Theo. Oo, magiging maangas ka. Oo, ikaw yung first time na aso na may itlog sa leeg. Ayaw mo yun? Ayaw? Oh, ayaw ni Theo.